Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Kalingap Turak at uh, welcome po kayo sa One Kalingap, One Family.
Oh, oh,
Yun mga Kalingap at uh, may pupuntahan po tayo ngayon. Isa sa mga kaibigan natin.
aha.
At uh, mga dati na rin natin na napaabutan ng tulong pagmamahal. Kasama na po natin si Power Ranger. Yan.
Hello po, L B Vlogs Family po, please support.
Yun.
<laughs> Jack Official.
<laughs> Yan po mga Kalingap at puntahan po natin.
Huli! Pera di kulong. Asan si John? Ay! Pambira. Come here, come here, John, come here.
Sabi na alaga manok oh.
Wow, bati ka po. Bati mo sa mga kapatid. Dito tayo.
Yeah.
Maingay.
Pero marunong ka magluto na yung Gina.
Meron din pa rin
Oh.
Anong maalam mo luto na merienda?
Kahit ano, ay kahit banana cue ba, banana cue, ganyan.
samahan dyan.
Simple lang.
Wala rin eh.
Hmm.
Hindi rin nagtatagal.
Mga simpleng merienda, gaya ng mga pansit, ganyan.
Kasi, ga, oo, pan- kasi gagawin na lang namin pag nagpahinga siya, mag-iipon kami para halimbawa sa isang taon mag-aral ulit siya, may baon na siya.
Oo.
Hindi na siya magugutom, gaano.
Hmm.
Ayoko, kasi ako nung nag-aral ako, hindi ako nagugutom eh.
Oo. Ay, ba't hindi na pala siya pumapasok ngayon?
Papahinga niya. May problema nga kami sa financial.
Oo.
Siyempre ako, alam ko, nag-aral ako ng matagal eh.
Oo.
Hindi ako nagugutom. Tapos ngayon, yung anak ko nagugutom.
Kala ko nagtrabaho ka kaya hindi ka pumasok.
Minsan wala pang baon. Siyempre, alam ko ang diferensya nila ng dalawa.
So, hindi ka na mag-aaral. Hindi na.
Hmm, tama naman na kasi mahirap naman mag-aral ng gutom.
Ha?
Sabi ko, ay ako, hindi ka makakaano niyan. Alam mo naman sa aral, kailangan mong mag-concentrate eh.
Anong pera?
At ngayon, nagugutom ka.
Hmm.
Mag-aaral,
Mamaya, tanongin ka ng teacher mo, ano yung nasagot mo. Ah,
Eh, mahirap kaya mag-isip din ng gutom.
hindi ka naman kita.
Tama naman sila ni Gina.
Pero,
Mahirap.
dati nga, pinapakain ko to eh.
sa bangko niyan.
Hmm.
Nakalimutan ko.
Tapos pagdating ng araw, mapapakinabangan mo. Kaya sa akin, hindi ka mag-aaral ngayon kasi gusto mo
Ayaw niya kumain-kain.
Hmm.
Paksiw yata ang ulam. Ayaw niya talaga hindi.
trabaho. Sa kaso, wala ka namang
Tapos pagdating niya, sabi niya, Ma, hindi ako
Ay, ay,
stay ka lang dito.
nakasagot sa teacher. Yun. Nung ano lang yan eh, wala pang isang buwan na lumipas na yun.
hmm. Kaya mahirap talaga mag-aral din na gutom kasi hindi ka makapag-isip ng maayos.
Na hindi masasagasaan yung pag-aaral. Sa mga oras ng trabaho eh.
Pag ikaw ayos ang pagkain mo, parang ano, katulad ko, elementary, di ba?
Hmm.
Wala ka pang malay.
Oo.
Wala lang, parang naglalaro lang naman yan. Pero pag gutom ka, paano yun? Mahirap magutom, no?
Mahirap, oh, mahirap mag-aral talaga. Wala, walang papasok sa isip pagka gutom.
Ah, oo.
Kasi yung isip, ang tumatakbo sa isip mo, gutom ka.
Alam mo ako, sa totoo lang, ang tagal ko nga nag-aral.
Hmm.
Pero alam mo kuya, sumunod lang ako sa magulang ko.
Hmm.
Utos lang yun ng tatay ko. Ang tatay ko kasi, family driver yan ni ano, na politician.
Oh. Hmm. Eh,
Matagal siya yung magdagdag drive, family driver. Kayo, yun. Siya nagtutustos, eh, siguro gumaya lang siya sa mga ano, kahit noong panahon, ang dami
Kami nakasabi ka na tama na desisyon.
ah, si John na ilang araw na pong hindi pumapasok?
nag-aaral.
Mas,
Wala yan, pwede pa naman din yata mag...
Hindi, hindi ilang, ilang araw na siya hindi pumapasok?
buhay ka, nung tumanda ka, ganyan yung buhay mo,
Mga wala pa naman, linggo pa lang.
Ma, may ilang linggo na kaya hindi pumapasok?
Yan?
Oo.
Isang linggo pa lang.
Isang linggo na hindi pumapasok.
Hmm.
masyado gaano kahirap ang buhay.
Pero inaano niya yung ano niya, yung mga kaeskwela niya, nagsiselfone pa rin siya.
Kita mo naman yan, kung wala, walang pera, mahirap. Ito ang sagot. Para hindi ka tumandang ganyan na ganyan ang buhay mo, yung pag-aaral ko. Parang, ano ba? Ayaw mo na talaga mag-aral.
Kasi nga ako, alam mo ako, ang al- hirap ng buhay ko dito, tortured ako dito eh.
Talaga
Tortured ako sa bansa na to. Pati tatay ko tortured din.
Bakit?
Kaya tanungin mo sila, gusto ko umalis sa bansang to. Alam nila ang dahilan.
So, tanggap mo na, na ganyan na, mga lakad na buhay.
Alam nila dahilan, pati si Kuya ka-business, kaibigan.
Ganyan ang trabaho. Ganyan ang trabaho sa pasukan.
Mga ano, yung alam mo yung sorbete?
Kagwang? Ha?
Mga nagtitinda na, ayan o, ice cream.
Oh.
Sinus- inuutusan nila yan. Kuya ka-business, maano yan eh, yung maano yan, yung kumbaga, parang nag-stock siya sa akin. Stock siya. Napatunayan ko yan. Kasi yung may kinausap siya doon, lalaki,
Hmm. Oo.
Di ba sinabi ko na sa'yo noon, pag, na, pag yung pag-aaral mo na wala, mawawala lahat.
magpuputo. Ewan ko kung ano, niyayaya din yata nila mag-vlog.
Sponsor,
Hmm.
Alam mo yung lalaki, naging, naging nagtitinda ng ice drop, parang ice
mawawala na lahat yan.
Oo.
Mag, ano ka na sa pangalangan, wala ka na ibang punta.
cream din. Umaano ka sa amin yun, sumusunod.
Hmm, susubaybayan kayo ah.
Tapos pinapakain kami ng ice drop.
Kahit si Bade, kami, aayaw na rin.
Kaya ako, ang buhay ko, ano eh, puro ano na lang, ganyan-ganyan, stalk-stalk sila.
Kaya, pag-isip mo mabuti.
Ano kaya nangyari?
Ano, ano, ano,
Sinusundan ako niyan.
Ni.
Kuya ka-business. Tapos nga ngayon, dito, may mga dumadaan-daan. Wala naman ako sa kanilang sama ng loob, basta ang ano ko lang kasi ngayon, gusto ko na kasi, tahimik na ako.
Ah, oo.
Pag ano kasi sila, ang dami-dami nila eh. Pag ano sila, ang dami-dami. Naiingayan ako sa kanila.
Kaya nga.
Yun lang. Saka dito, alam mo naman ako, parang nakikiano lang kami dito.
Oo.
Titiis lang kami dito. Dahil nagsawa na kami sa kalsadang ang hirap sa mga pollution. Nagugutom din kami. Pareho lang.
Ah, lalo pag tag-ulan, wala kang masisilungan.
At least ngayon, hindi na kami nauulanan.
Hmm.
Nag-iisip lang ako mabuti, pero wala.
Kahit na lumakas mang ulan, safety kayo.
Na, nasabi niya, nasabi na nila niya sa yung mga anak ko dito, naligaw.
Hmm.
Alam mo, dahil yan sa nai-stalk sa akin, nanghiharas ako.
Sino nag-aaral sa inyo?
Kapitbahay namin dito sa ano, mga bully rin. Madami palang bully rito.
Hmm.
Lasenggo. Bigla akong tinulak.
Ah, yun, yun mahirap.
Wala akong buwan ginanyan. Pero initan din ako eh.
Hmm.
Bigla akong tinulak ngayon. Yan, naligaw tuloy ang anak ko. Isa naman, biglang inangkin,
Hmm.
Pag-aaral ko lang, yung pakiramdaman ko lang.
nawala.
Pero iniwan mo yun, yari talaga.
Hindi sila nag-iingat sa mga ginagawa nila eh.
Hmm.
Ewan ko, ano mangyari.
Tinulak pala si Nanay Gina eh.
Ha?
Tinulak daw.
Sino eh?
Siya.
Tinulak ni?
Lasing daw.
Yung dati namin tinarin, na lasenggo.
Ha?
Tinulak ako ng mga binubuli kasi ako.
Alas singko?
Ngayon, nung lasenggo naman, pinakatatay nila. Doon banda.
Ah, dun.
Sawa yung mga, eh ako pa naman sensitive ako eh.
Hmm.
Ganyanin lang ako.
Ama, ay, kasi payat ka, tapos ganyan pa mabuhay, mabuhay pa yung patayo mo.
Hmm.
Siyempre.
Parang ay ano niya, ang laki na katawan ko, gano'n, gano'n. Mga
Parang sa Kalingap Turak, laki ng katawan.
Hmm. Boleh, no?
<laughs> Parang parang parehong pareho kayo kinakain.
Apa ta?
Kung ano kinakain, kinakain na na Gina, doon kinakain din ng Kalingap Turak. Pareho parang katawan, ang sa sexy niyo.
Kaya nga eh.
Alam ko na nga, malaki ang katawan niya, kaya wag na siyang manggan.
Sexy kami Nanay Gina eh.
Oh, wala, laki, laki palang katawan. Kayong nagturak sa'yo.
Kabisnes. Malaki katawan yung dibdib niya, malaki.
Hmm.
Kasi turak? Oh, mira turak.
Ang tawag doon, abs.
<laughs> Absay!
Abs, ah.
Niya.